Magandang gabi, Palawan. Andito tayo sa bayan ng Sofronio Espaniola sa Christmas light nila, mga ka-idol. Naantay natin umilaw. Ano are? Ah? Friends?
Mama, pabuksan mo daw.
Refresh.
Um,
Katagal man mag-ilaw na.
anong oras na po ba?
Ha?
Raman, kuha ka mo.
Gusto mo ng ano? Pop rice? Popcorn? Popcorn, ma.
Sino po may gusto?
Nakakasamig yan sa ano.
Ha?
Ay, bum-
Live na live tayo sa Sofronio Espaniola, Palawan.
Ah, nandito na siya sa Irawan?
Sino?
Oo, papunta na siya.
Sila rin na, di ba?
Halos maubos ko na po yung nainom ko po.
Oh. Sabihin mo, ano, sponsor ng Refresh Mineral Water. <laughs> Lasang buko juice.
Lasa pong buko juice. Apo nga.
Mineral water, lasang buko juice.
Oh.
Parang hindi na mag-ilaw ay kundi siguro yan. Ilaw na lahat, oh. Yan, wala. Shout out sa ating number one viewers dyan. Thank you so much, my friends. Don't forget to like and subscribe and share our live. Our live. Thank you. Nagda-dance move si Ate Hana. Ang galing ng kanyang dance move. Sinong sasama sa ano? Pagkuha ng ano?
Ito na, pakuha ko na lang kay Kuya Eli kasi dala na niya tayo dito.
Manok.
Pwede yata ito magpailaw sila.
Oh. Ah.
Kuya Eli, nasa baba ka pa, Kuya Eli? Kuya Eli, bayad ng ano, lechon lento. Paalam na nila yung kuya, bayad na yun.
<laughs>
Isang piraso lang yun, kuya, na isang buo.
Ah, oo, Kuya Eddie.
Yun, si Kuya Ramram. Anong masasabi mo sa pamamasyal natin, Kuya Ramram? Maganda kahit wala pang ilaw.
Kaya,
Uy, galing-galing naman yan. Uh, yung ice cream, yummy na naman. Li. Yummy ice cream. Ice cream good. Si Auntie Lids yung nanood ng live natin kanina.
ano po daw uwak?
Saan yung uwak? Ano yung uwak? Buti pa doon banda, may ilaw-ilaw na. Dito wala. Time check is sixteen. Alas sais diyes na. Sus, mahina yung taga-pailaw nito. Palang nito, alas singko, pinailaw ko na eh.
Ma, kailan pa ba po yung ilaw po na
Huwag daw nagla-live ng ganyan ang saltado. Sabi sa niya, kakayabangan ng gawa ng ganyan.
Yun, no? Shout out sa another viewers natin.
Papa?
Sayaw ka na lang, Hana. Oo, may nanonood na sa atin.
I wonder
Yun, no? Another viewers. Thank you so much. Bakit, anak? Oh, aso nila yan. Aso nila yan.
and
Sana yung tubig? Wala nang natira.
Ah, papa.
Yung ano ha? Yung tubig. Yan, ma mayroon pa. Pabuksan, anak. Oh, parami na tayo ng parami. Thank you. Ah. Bakit na naman? Uy, ang galing talaga ni Hana sumayaw. Oh. Ah. Kimbot-kimbot na si Hana. Yan na, magkakailaw. Nandun na yung taga-switch ng ilaw. So, tingnan mo, yan yung magsi-switch ng ilaw.
You know, two viewers, thank you so much. Uh, shout out. Dito tayo ngayon sa harap ng munisipyo ng Sofronio Espaniola, Palawan. Ayun, doon, doon pala siguro naka-ano breaker. Yun na, umilaw na. Lamok, mayroon ding lamok. Sa main switch. Shout out sa ating two viewers.
Kailan hindi na umulan?
Yun! Nagningning ang liwanag.
Yan ang pailaw dito sa bayan ng Sofronio, Espaniola, mga kaibigan, mga idol. Magandang gabi po sa inyong lahat. And shout out sa ating mga viewers and followers, mga idol. Itong star sa taas, saan may tubig? Itong tubig nyo, yung mineral. Dalhin mo anak yung ibang mineral. Yan ang view dito.
Tatla yung Marurungan ko.
Shout out sa ating another viewers, mga kaibigan.